The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Meron lang tayong sinishare about the brevity of life, yung kahigsian po ng buhay. Maganda pong marinig to, ma-remind yung mga binabatikos ni Brad Ted at ni Chacha. Meron isang kwento sa Book of James chapter four. Meron daw isang grupo ng mga negosyante. Sabi, makinig kayo, sabi niya, uh, ngayon or bukas, pupunta tayo sa ganitong bayan and all. Isang taon tayo mamamalagi ron, magninegosyo, kikita ng malaki and all. Yun yung sinasabi dun sa Bible. And then sumagot, sabi ni, ni Jesus, ni hindi nga ninyo alam kung ano mangyayari sa inyo sa araw na bukas. Ang buhay ninyo'y parang mist, vapor, or parang usok lamang. Sandaling lumilitaw, agad nawawala. Kaya sabi ron sa Santiago four fifteen, ito dapat nating gawin. Knowing na marami tayong plano, feeling natin, planado lahat ang buhay natin. Verse fifteen ng Santiago four, kaya nga ito ang dapat ninyong sabihin. Kung loloobin ng Panginoon at mabubuhay pa tayo, ganito or kaya ganoon ang gagawin natin. Ano pa sinasabi na tong verse na to? Sabi, huwag kang magmalaki, huwag kang magyabang kasi masama yan, sinabi ron sa verse. At sabi, para tayong vapor, yung mist lang po, uh, mabilis maglaho, di ba? Pero ang problema kasi minsan parang ang lakas ng kumpiyansa natin sa ating mga plano. Okay, nakakalimutan na natin if it's the Lord's will. And the Lord is just reminding us po, no, lahat ng plano natin dapat nakasentro sa Kanya. Okay lang pong mangarap, okay magplano, okay magsipag, pero kung siya ang tunay na may hawak ng buhay natin, tama lang po ba na dapat siya ang una nating tanungin? So mga Brad, wala namang masamang magplano. The best plan ay yung inaalay natin kay Lord yung plano natin. Pag sinabi natin, Lord, if it's your will, ang ginagawa po natin, we are trusting na yung plano ni Lord mas maganda, mas malaki, mas maayos. Kaya po, ikaw na nakikinig ngayon, ngayong araw na to, maybe you should pause for a moment. Ano lang tayo, panandalian lang. I-review mo yung mga plano mo, lalo na nagpaplano na tayo siguro for next year, mga negosyante dyan. Review your plans. May space ba si Lord dyan? Okay? Meron ba si Lord uh, puwang dyan? Kaya nga nung si Brad Ted tumawag sa akin, no, magsisimula ang itong uh, programa na to four years ago. Sabi niya, Brad, gusto ko kasi may segment para sa spiritual. Ito po ibig sabihin nun. Okay? Hindi lang apat na oras na balitaktakan. Maganda po yan. Problema sa bayan, ina-address, problema ng tao and all. Pero sabi ni Brad Ted, mayroon tayo, pastor, segment para kay Lord. And I think that's the picture na, Lord, planuhin man namin lahat, kung wala ka, walang kwenta yung plano. Pero Lord, mawala na lahat, wag lang ikaw. Perfect yung plano. Kaya siguro ang prayer natin, simple lang, Lord, not my will but yours be done. Huwag natin kalimutan, it's not about our perfect plans kasi wala naman pong perfect na plan. It's about a perfect God who holds our tomorrow. Kaya po Santiago four fifteen, kaya nga ito ang dapat ninyong sabihin. Kung loloobin ng Panginoon at mabubuhay pa tayo, ganito or kaya ganon ang gagawin natin. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po dahil binigyan niyo kami ng karunungan para magplano. Pero Lord, kasama sa karunungan na yon ay ikaw ang nasa sentro ng aming plano. Huwag kaming gagawa ng mga bagay na una-una uh, kontra sa mga gawi at mga, mga kaluguran mo. Kapag may plano kami at hindi ka malulugod, huwag na namin ituloy. Kasi Lord, kung hindi ka malulugod, hindi magtatagumpay ang plano na yan. Kung magtagumpay man, wala ka doon sa presensya na yon at hindi maganda ang ending. So Lord, today, tulungan mo kaming planuhin ang araw namin na kasama ka. Mga taxi driver, construction worker, factory worker, mga housewife, mga senador, congressman, pastor, kung sino man, Lord, nawa ay makita ka namin sa lahat ng aming galawan.
The Daily Brad Devotions.
In Jesus' name, Amen.
Today's reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.